Ngayon na si Kagawa.
Diyan, kay Peralta.
Pag bagong tuli ba nila binibigyan ko yung umiinom ng gamot?
Oo naman.
Ba't ako hindi?
Saan ka ba tinuli?
Doktor.
Oh, may gamot yun.
PGH.
PGH na
Libre lang.
Saan PGH?
Sabi ko, kuya.
Saan lang? O sa Manila?
Top.
Philippine General Hospital.
Top.
Sa Manila nga ba?
Hmm?
Sa Manila?
Pag naninigas, nilalagyan nila ng yelo. Kunyari, pag gubad ng shirt to, biglang turok. <laughs> Yelo.
Bye.
Lalaki na yan, no? Tingnan mo naman kamay. Guys, parang bebek lang ng ano.
Ni-rape yan, Renz eh.
Ha?
Lasing kasi yung babae.
Ay, yan yung ano, nang nakaraan nung nandito ako.
Mm.
Diretso na lang.
Bray, tingin ka dito, Bray, dali. Para makuha na ka sa video na nanonood ka ng bold.
Nanonood ka. Para padala kay Dave.
Raid, ano yung raid?
May ebidensya tayo ngayon.
Wala may ebidensya na
Nalalaban yung babae niya, lasing na yan.
Pero nagising yan eh. Di ba, kuya?
Oo.
Nagsupa pa nga yun.
Kasi anak, alam mo, nakapagpagising sa kanya.
Hmm?
Sinubukan siya ng ethics.
Sinubo niya rin.
Sinubukan niya.
Lasing eh.
Wala, hindi siya rin.
Hindi kaya ba?
Alam niya yun.
Alam niya na.
Tulog pa siya eh. Tapos nung pagsubo sa kanya, nung ano sa kanya, nung sinubo sa kanya,
Hindi siya nired, kunyari.
nagustuhan niya.
Kasi tingnan mo kung hindi niya, kung ano yan, nagising yan,
Nakikilig na siya.
Parang ang tinuro ka ng tranquilizer yun. Sobra ka lang.
Gising na siya eh.
Si Brian. Nanonood ng bold.
Siya naman.
Tulog ka na.
Naniniwala kayo dyan? Natulog yan?
Hindi kung ano yan, kung ano yan, hindi niya rin ano yan.
Sino hindi niya maramdaman?
Hindi niya rin yan. Hindi niya rin yan.
Ibig sabihin, nasarapan din yan. Hindi nga lang siya,
Hindi niya rin. Gigising ako kanina eh, sinilas niya, mata niya eh.
Sarapan din ito eh.
ano rin, masarap.
Ang kanina daw sa mga ano, sa akin. Bundat na yung tiyan.
Oh?
Tumalikod pa.